So samahan niyo po ako at uh, basahin natin Isaias uh, chapter sixty-five verse twenty-four. At mangyayari na bago sila magsitawag, sasagot ako, at samantalang sila'y nangagsasalita, aking didinggin. Ang lobo at ang kordero ay manginginain magkasama, at ang leon ay kakain ng dayami na gaya ng baka, at alabok ang magiging pagkain ng ahas. Sila'y hindi mananakit o magpahamak man sa aking buong banal na bundok, sabi ng Panginoon. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Mga palangga sa pananampalataya, ang ating Panginoong Diyos ay mahabagin sa bawat isa sa atin. Hindi siya madamot kung anuman ang ating hiling sa Kanya ay dinggin. Iba ang Panginoong Diyos. Pag kumilos, dinidinig ng Diyos ang ating mga panalangin sa Kanya dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. At bago tayo tumawag sa Kanya, nasasagutan niya ang ating hiling. Alam niya kung ano man ang ating kailangan at ibibigay ng Panginoong Diyos ayon sa Kanyang kalooban. Kausapin natin ang Panginoon nating Diyos na buhay sa pamamagitan ng ating panalangin at walang imposible sa Kanya. Basta taos-puso tayo mananampalataya sa Kanya, didinggin niya ang ating mga kahilingan sa Diyos Ama at sa Kanyang Anak, Kristo Jesus. Amen. Salamat po mga palangga ko. God bless you all.